Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa negosyo gamit ang tatlong pirasong sili. Kung hindi mo pa ito nagagamit na pampaswerte sa iyong negosyo, abay magmadali at huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na subukan ang pamamaraan na aking ibabahagi. Napakadali lamang ng pamamaraan ng paggamit ng sili bilang pampaswerte sa iyong negosyo. Kung ikaw ba naman ay isang negosyante, may negosyo, gustong dumugin ng maraming customers ang iyong negosyo o business, at kahit ikaw ay isang online seller na gustong magkaroon ng maraming customers, magkaroon ng malaking benta at malaking kita, subukan na itong pamamaraan na aking ibabahagi gamit lamang ang tatlong pirasong sili, yung kulay pula. Mangangailangan din tayo dito ng red ribbon o kaya mga lastiko o mga sanrio o mga pantali. At saka mo ito ilalagay sa plastic ng ice candy o ice, o kaya kung meron kang mga red pouch, pwede din. Ang paggawa ng pamamaraan na ito ay kahit na anong araw at kahit na anong araw mo gusto, basta sasamahan mo lamang ng one hundred percent na paniniwala sa lahat ng mga pampaswerte na iyong ginagawa. Maging positibo ka. Alisin muna ang mga galit, mga sama ng loob, mga negatibo mong naiisip. At saka gawin itong pampaswerte na aking ibinabahagi. Ilalagay lamang itong ginawang pampaswerte sa lagayan ng benta, sa wallet, sa bag, at hayaan lamang ito na mag-manifest ang mga gusto mong mangyari, na magkaroon ka ng maraming customers, dumugin ka ng maraming customers, magkaroon ka ng malaking benta at malaking kita, lumago ang iyong negosyo. Mainam na gumawa kayo ng mga ganitong pamamaraan na pampaswerte dahil napakadali lamang ito at walang masama kung inyong susubukan. Basta kung kayo ay nagnenegosyo, dapat meron kayong mga tinatagong pampaswerte para ang mga negosyo ninyo ay lumakas, lumago, magkaroon kayo ng maraming customers, dumugin kayo ng maraming customers, magkaroon kayo ng malaking kita at benta. At ang paggawa ng mga ganitong pamamaraan ng pampaswerte ay nagbibigay din ng confidence sa inyong sarili. Kaya walang masama kung gumawa kayo ng mga pampaswerte. Dahil ang mga ito ay gagawin nyo lamang naman na bilang gabay. Tanging ang pagdarasal pa rin sa Poong Maykapal, ang pagsisipag, pagtsatsaga, pagsusumikap at pagtatrabaho, ang dumiskarte sa buhay, ang siyang makakatulong pa rin sa atin para tayo ay umunlad at ang pangarap nating yumaman ay matupad. At yun lamang po ang videong ito. Kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.